Magandang araw sa atin lahat, mga kabayan. At ngayon pag-uusapan po natin ang naging sagot ni Mayor Magalong sa hamon po ni Claire Castro, ang tagapagsalita ni Bongbong Marcos, na dapat di umano ay patunayan ni Mayor Magalong ang kanyang mga allegation na ang budget para sa taong twenty twenty-five ay gagamitin lamang sa eleksyon at ito po ay papabor sa mga kaalyado ni Marcos Junior, lalong-lalo na po sa mga kongresista. Dahil nakikita kasi ni Mayor Magalong, mga kababayan po natin, na talamak ngayon ang pamumudmud ng ayuda at ngayon lang po ito nangyari, mga kababayan natin, na ang Comelec ay pumapayag na ipagpapatuloy ang pamumudmud ng ayuda ng mga nakaupo sa pwesto ngayon kahit pa sa panahon ng eleksyon. So dyan pa lang ay talagang kaduda-duda ang kanilang mga galawan, mga kababayan po natin. Pero alam niyo po ba ang sagot ni Mayor Magalong? Hindi niya na kailangan patunayan or hindi niya na kailangan maglabas pa, no, ng mga ebidensya sa kanyang sinasabi dahil kitang-kita na ang katotohanan na ang budget ay ginagamit lamang para sa eleksyon. Nako po, Claire Castro, sabi ni Mayor Magalong, naintindihan niya kung bakit mo dinidepensahan ang gobyerno, ang administrasyon ngayon. Dahil ikaw nga ang tagapagsalita at alam naman natin, no, na ikaw mismo ay inamin mo sa iyong sarili na trabaho mo lang ang iyong ginagawa. Hmm, sige.
Alam mo, naiintindihan ko naman si, kuwan eh, si uh, Ma'am uh, Miss Claire Castro, ano? Kasi nga, she has no choice but to defend, of course, the administration. Ano? Pero ang kinakuha ko lang naman dito is what is really happening. Actually, nasa kanila nga na nga yung mga ebidensya eh.
<laughs> Ang ganda ng sagot ni Mayor Magalong, mga kabayan. Actually, nasa kanila na nga po yung ebidensya. And which is, totoo naman, <laughs> di ba? Alam naman nila eh, yung kanilang ginagawa eh. Kahit sa mga major projects nga ng gobyerno ngayon, eh, wala namang nangyayari, di ba? Dahil puro sila pamumudmud ng ayuda. Oh, dahil gusto nilang bumango ang kanilang pangalan. Yan ang nakakalungkot. Dahil ang mga kababayan natin, basta't makatanggap lang ng pera, hindi ko nila lahat ha. Yung iba nakatanggap ng pera, eh, bubutuhin agad kung sino nagbigay ng ayuda. Pero hindi nila alam, eh, pera din naman ng taong bayan, binabalik lang po sa kanila. Kumbaga, kung tutuusin, refund lang po yan, no? Sa pera na binabayad nating buwis sa gobyerno. Pero supposed to be, hindi sa ganyang paraan, kundi makapag-provide ng mas maganda pa, no? Trabaho, no? Magandang infrastructure. Pero ang tamad eh, mas malaki kasi ang kinikita nila, di umano, sa pamumudmud ng ayuda kaysa mag-invest sila, magpundo sila sa mga proyekto. Diyan, easy money lang. <laughs> Diba?
Unang-una, doon pa lang sa A K A P eh, hindi naman nakasali yan sa N E P. No? Eh bakit nagkaroon sa bicameral ng N E P ng A K A P bigla?
Itong pahayag
Yan ha. O, tingnan nyo, hindi daw nakasama sa National Expenditure Program or N E P yung A K A P. Pero bakit napasama sa G A A? O, di ba? So, maraming binubulgar si Mayor Magalong, mga kababayan po natin. Lalong-lalo na po itong issue ngayon, no, sa twenty twenty-five budget kung saan mayroong mga blanco na katumbas ng two hundred forty-one billion. At ito po, mga kababayan po natin, nakakalungkot. Dahil imbis ngayong araw, April one, two, and three, ay meron po tayong oral argument, no? Para dyan sa bicameral issue, yung scamming sa bicameral, no? Na ibinulgar ni Attorney Vic Rodriguez, uh, Congressman Ungab, at ilan pa sa mga advocates for good governance, advocates for accountability and transparency, no? Ay hindi po itinuloy ng Supreme Court. So, medyo uh, kaduda-duda, di ba?
ni Baguio City Mayor Benjamin Magalong hinggil sa hamon ng Malacanang na magpakita siya ng ebidensya sa pahayag na ang pambansang budget ngayong taon ay ginagamit bilang pondo sa halalan. Sa press briefing kahapon,
Iyon. Si Manang Claire, oh. <laughs>
sinabi ni Palace Press Officer Undersecretary Claire Castro na bagamat nirerespeto niya ang pahayag ni Mayor Magalong, mas makabubuti kung suportahan ng alkalde ang kanyang pahayag gamit ang mga ebidensya.
Kung meron pong ebidensya, ito naman po ay may kaso na uh, patungkol po sa G A A at sa enrolled bill. Magbigay na lang po siya ng ebidensya doon.
Ayun, mag- magbibigay ng ebidensya. Eh, nasa inyo na nga, sabi ni <laughs> Mayor Magalong eh. Nasa inyo na eh. Hawak nyo na eh. Alam nyo na eh. Bakit pa magpo-provide ng ebidensya si Mayor Magalong? Di ba? Eh, ikaw mismo, Claire Castro, alam mo eh, magkano mong bigayan dyan? <laughs>
Para kung meron pong issue, ay mas maliwanag. Pero kung maibibigay niya po sa amin, sa P C O, kahit po sa akin, mas maganda po kung mababasa ko lahat ng mga
So, eh, pupunitin mo lang yan eh.
ebidensya niya.
<laughs>
At ito po ay ating paiimbestigahan.
Sagot naman ni Mayor Magalong sa hamong maglabas ng ebidensya upang mapatunayang may katotohanan ang kanyang mga bintang.
May pera.
Talagang this is a challenge to all of us dahil another is they want me to produce uh, one, to produce evidence. Eh when in fact, uh, ang ebidensya nandun na sa mukha nila. Mag-download lang sila ng mga mga
Oy, Claire Castro, yung ebidensya daw nasa pagmumukha mo na. <laughs> Sabi ni Mayor Magalong.
videos ng mga Mga congressman na wala nang sinalita, kundi eh, wala nang sinabi kundi kung wala si speaker, walang akap. Kung wala si speaker, walang ganito. Pasalamat tayo kay speaker, puro ganun na lang lahat.
Egoy!
Akala mo,
Oy, Castro, Luistro, eh, mag-usap kayong dalawa. <laughs>
ang namimigay ng pera, yung speaker. Eh, pera ba niya yan?
No, tama.
Eh, pera ng taong bayan yan.
Wala pang direktang tugon
Diba? Siyempre, hindi talaga sasagot yung mga yan, no? At ang gagawin ng mga yan, magpapalusot lang sila. Ano sabihin nila? Wala naman talagang kinalaman ang mga kongresista sa pamumudmod ng ayuda. Aba, magsinungaling pa.
Agencies. So I think in respectfully they belong to the D S W D, the D O H, and the DOLE. So I'm not under, I'm not sure where it would come from po na, na it is um, allocated po. So in our experience, what the congressmen would do is that they would try to serve as a bridge between their constituents
Sa bridge, tapos sumisigaw, no? Na suportahan po natin ang administrasyon, botohin natin yung alyansa ng Bagong Pilipinas para kayo ay tuloy-tuloy na makatanggap ng ayuda. Tapos may five thousand plus bugas pa. Di ba? So paano naging tulay sila? Eh si Luistro kitang-kita namumudmod ng pera. Di ba? Ang lakas ng sigaw, no? Kung hindi dahil kay Speaker, wala tayong akap. Kung hindi dahil kay Marcos Junior, wala tayong ayuda. Tapos sila mismo nandun sa pamumudmod ng ayuda. Kayo mismo nandun sa pamumudmod ng ayuda. So, eh, mahirap ngayon pasinungalingan, no, ang uh, taong bayan dahil kitang-kita mismo na kayo ay namumudmod ng ayuda. At napakarami nyo, no? Kaya nga mo ni Mayor Magalong, kayo na. Kayo nang maglabas ng ebidensya dahil alam nyo na mismo, no, na uh, may mga ebidensya sa patunay na ang pera para sa taong twenty twenty-five ay gagamitin para sa darating na eleksyon. And ako agree ako dyan kay Mayor Magalong. Bakit nga siya pa yung hahamunin na maglabas ng ebidensya? Bakit hindi kayo? No? Uh, bagkus patunayan nyo na hindi totoo yung sinasabi ni Mayor Magalong, kayo maglabas ng ebidensya na hindi totoo yung sinasabi ni Mayor Magalong. Dahil kung ano po yung nakikita ni Mayor Magalong, yan din po yung nakikita ng majority ng mga Pilipino. So no choice sila. Alam nila hindi tanggapin. Po, tangin ng pera yan eh. Tanggapin ng pera. Pero uh, ako, no, bilang isa rin sa uh, sinusulong natin ay magkaroon ng accountability at transparency, suportahan natin si Mayor Magalong sa kanyang programa ng good governance, no? Iboto natin kung sino ang karapat-dapat na maging leader, no? Hindi kung sino yung namumudmod ng ayuda. Dahil yan ay pera naman talaga. Pera natin yan, pera ng taong bayan. At hindi natin dapat sila santuhin, no? Hindi natin dapat sila pasalamatan dahil yan ay pera natin na binabalik lamang sa atin. Diba? So maraming salamat, no? Uh, sa advokasya ni Mayor Magalong at sa video ito, Ay talagang kahihiyan po ang inabot dito ni Castro, no? At uh, itong mga palusot ng mga kongresista, hindi na po yan obra. Eh, sa darating na eleksyon, tandaan natin kung sino lang ang ini-endorso ni President Duterte sa pagkasenador, yan po yung susuportahan natin. At kung sino ang nagsalita patungkol sa corruption, sino yung may advokasya na good governance, kagaya ni Mayor Magalong, yan po ang ating susuportahan sa mga local candidates. Thank you. Maraming salamat mga kababayan.